Yung pangalan ng aesthetic center?
Ah, La, La Princesa po.
La Princesa. Opo.
Yes po.
Sino po ang may-ari nito?
Ang pagkakaalam ko po kay Ma'am Cassie.
Si Cassie Ong po.
Opo.
Doon po sa aesthetic center na yon, base po sa inyong sinasabi, nakita niyo na po sa dalawang magkaibang okasyon na binisita po ni Wesley Guo si Miss Cassie Ong at binisita din po ni Miss Alice Guo si Miss Cassie Ong. Doon po sa aesthetic center na ito.
Eh, yes po, Madam Chair.
Uh, some of the statements that she made in the previous hearings. Uh, Miz Baterna, noong nakaraang hearing po, noong August twenty-two, sinabi niyo po na kayo ay executive assistant ni Miss Cassie Ong. Tama po ba?
Wala po akong sinabing ah, executive assistant po ako. Yung sa papers po.
Sa papers. So, um, sinasabi niyo po ba na hindi po kayo executive assistant or kayo po ay talagang executive assistant ni Miss Cassie Ong?
Hindi po, Madam Chair.
Um, maaari ko po, po, ko, ko po bang tanungin kung bakit po sa mga papel kayo po ay nakalahad bilang executive assistant?
Parang nilagay niya po yung name ko, Madam Chair.
Meron po kayong, ah, meron po ba kayong pahintulot na ilagay po yung inyong pangalan bilang inyong ex- bilang executive assistant sa mga sa final po na petition ah, kaugnay po doon sa eviction case?
Wala po, Madam Chair, kasi usually po, ah, siya po yung parang, ano ba tawag dun? Siya po yung nagde-decide. Tapos mag, parang ipapasign niya na lang po sa akin. Parang ganun po, Madam Chair.
Mister Chair, may Mister Chair, may I interject with the indulgence? Miz Baterna, please tell the truth kasi na, napag-usapan na po ito last and you were here. And Attorney Roque was here. In the eviction, I mean the petition filed before the Court of Appeals, uh, ang isang mga lawyers doon si Harry Roque, at isa ka doon sa mga witnesses at saka si Miss Cassie Ong. And doon sa witnesses, nilagay doon executive assistant ni Cassie Ong, Ronalyn Baterna. So whether you, I would suggest, I would advise you, Miss uh, Baterna, to respond to, ano, wag ka mag magsinungaling kasi kakalabas mo lang. Ngayon, andun, hindi yung nagmagsisinungaling, pinirmahan mo yon. Ha? So I would advise you to mag maging, to tell the truth. Be honest. Ha? Be honest. Kasi kakalabas mo lang, baka naman makontempt ka ulit. Thank you, Mister Chair.
Okay, um, please proceed.
Thank you, Mister Chair. Um, let me restate the question then, um, Miz Baterna. So, kino, talaga po ba na Sinasabi niyo po ba na hindi po kayo executive assistant ni Miz Cassie Ong?
Hindi po, Madam Chair. Siya po yung nagde-decide. Tulad po ng mga papers na pinapapirma niya, pinapapirma niya po sa akin.
Ano po ang relasyon niyo kay Miz Cassie Ong kung hindi niya po kayo executive assistant?
Parang boss, boss ko po, siya po yung tinuturing kong boss kasi siya po yung maraming inuutos.
Opo. Pwede ko po bang tanungin kung ano po yung mga, um, yung responsibilidad niyo po, na ano po yung saklaw ng responsibilidad niyo bilang boss niyo po si Cassie Ong? Ano po yung mga inuutos niya sa inyo?
At tulad po nung sa mga papers, dahil siya po yung nag-aano, kasi nung una po, kinuhanan niya rin po ako ng I D, tulad po ng ginawa niya po kay kila Mister Linsangan. Tapos, ang sabi niya po sa akin, parang ililipat daw po yata sa name ko. Yung parang ganun. So, since gawa naman po ng attorney yung mga papers, so iniisip ko po, legal po siya. Yung mga pinipirmahan ko po, Madam Chair.
May mga pagkakataon po ba, Miz Baterna, na nakakasama kayo sa mga lakad ni Miz Cassie Ong?
Ah, yes po, nabibigyan naman po akong chance.
Opo. Um, base po sa inyo pong pagkakaalam, kasi nabanggit po ni Miz Cassie Ong sa nakaraan po nating mga hearing na uh, nung nakaraang hearing na boyfriend niya daw po si Wesley Guo. Uh, base po sa inyong kaalaman, boyfriend niya nga po ba talaga si Wesley Guo?
Hindi ko po alam, Madam Chair, kasi hindi naman po siya nag-share sa akin ng mga personal niya po.
May mga pagkakataon po ba na nakikita niyo nang magkasama si Miz Cassie Ong at si Wesley Guo?
Parang meron po.
Maaari niyo po bang ibahagi sa komite na ito? Ano po yung pagkakataon na yon? Ano pong okasyon? Ilang beses niyo na po sila nakitang magkasama?
Okasyon po yun, Madam Chair, parang Valentine's, parang nagbigay ng flower yata si Wesley. Parang.
Saan po naganap ito, Miz Baterna?
Ah, doon po sa, ano, pinag, yung aesthetic salon niya po. Kasi nakita na lang po namin yung flowers na dala-dala niya.
Nakita niyo po mismo yung pagbibigay ni Wesley Guo kay, kay Cassie Ong noong mga bulaklak.
Ah, nung dumating po sila doon, dala-dala na, dala-dala niya na po yung flowers, tas kasama po si ano, Sir Wesley.
Saan po sila pumunta pagkatapos nun? Sa opisina niyo po ba?
Ay, hindi ko na po alam, Madam Chair.
Hindi. Saan niyo po sila nakita?
Sa, sa aesthetic salon niya po. Sa may...
Nandun po kayo sa aesthetic salon.
Opo.
Hindi po sa inyong opisina.
Ay, hindi po.
May mga pagkakataon po ba bukod kay Wesley Guo, may, may, Guo, may pagkakataon po ba na nakita niyo na magkasama si Miss Cassie Ong at si Alice Guo?
Hindi po, Madam Chair.
Sa inyo pong, um, sa inyo pong pag-alala, um, kahit kailan po, hindi niyo po nakikita pa si Miss Alice Guo?
Once po.
Kailan po ito?
Pero hindi po yung totaling nakaharapan.
Opo, maaari niyo po bang ibahagi kailan yung pagkakataon na iyon na nakita niyo si Alice Guo?
Hindi ko po matandaan, Madam Chair, eh, kasi doon po ulit sa aesthetic po, nag, may parang pinagawa po siya. Parang
Opo, maa- parang ang dami po nagaganap, Mister Chair, dito sa aesthetic um, salon na ito. Maaari niyo po bang ibahagi yung pangalan ng aesthetic salon at um, saan po ito um, nakatayo? Saan pong, sa Porac po ba? Sa Bamban? Saan po itong aesthetic center na ito?
ang alam ko po nga, ay dati po, nakatayo po siya sa may friendship, sa friendship po, Angeles. Pero nag-close na, wala na po yung ano doon eh, wala na po yung, ah, ano tawag doon, yung store. Lumipat po yata pero hindi ko po alam kung saan na po nila nilipat.
Opo, ano pong pangalan kung naaalala niyo po yung pangalan ng aesthetic center?
Ah, La, La Princesa po.
La Princesa.
Yes po.
Opo. Sino po ang may-ari nito?
Ang pagkakalam ko po kay Ma'am Cassie.
Si Cassie Ong po.
Opo.
Doon po sa aesthetic center na yon, base po sa inyong sinasabi, nakita niyo na po sa dalawang magkaibang okasyon na binisita po ni Wesley Guo si Miss Cassie Ong at binisita din po ni Miss Alice Guo si Miss Cassie Ong. Doon po sa aesthetic center na ito.
Eh, yes po, Madam Chair.
Magkaibang pagkakataon po ito.
Eh, yes po, Madam.
So, uh, pinapa, dito po sinasabi niyo po sa komite na sigurado po kayo na magkakakilala si Miss Cassie Ong, si Miss Alice Guo at si Mister Wesley Guo.
Eh, yes po, Madam Chair.
Okay po. Salamat po, Miss Baterna. Um, sunod po na tanong ay, kilala niyo po ba si Mister Duan Renwu? O yung tinatawag po na Big Boss?
Eh, yes po, nakikita ko po siya.
May pagkaka- nung mga pagkakataon po na nakikita niyo po siya, kasama niyo po ba si Miss Cassie Ong?
Kasama, siya po yung kasama ni Ma'am Cassie po.
So sa lahat po ng pagkakataon na nakita, na nakita mo si Mister Duan Renwu, lahat po ng pagkakataon na yon ay magkasama sila ni Cassie Ong.
Eh, yes po, Madam Chair.
Um, sa mga pagkakataon po na nakikita niyo sila, ano po iyon? Um, okasyon po ba yon o may trabaho ba? Meron ba silang transaksyon na ginagawa? Um, ilang beses niyo na po ba sila nakita na magkasama?
Minsan lang po, Madam Chair, kasi hindi po sila palagi pumupunta doon kung saan po ako nag-work.
Opo. Um, pag sinasabi niyo po na kung saan po ako nagwo-work, sa Lucky South ninety-nine compound po?
Yes po.
Okay, para lang po malinaw po sa amin. Hindi po sa Whirlwind, sa Lucky South ninety-nine po.
Yes po.
Bihira niyo po sila nakikita, pero may mga pagkakataon po na nakita niyo na magkasama sa, magka, na, sa ilang okasyon na bumibisita si Miss Cassie Ong at si Mister Duan Renner Wu nang magkasama sa Lucky South ninety-nine office.
Yes po, Madam Chair.
Opo. Ano po kung, um, a- ano po yung dahilan na bumibisita po sila sa Lucky South ninety-nine na opisina?
Siguro po, chinecheck po nila yung ano, yung building, parang ganun.
Chine-check po yung building?
Opo, yung, ano ba tawag doon? Yung ano po, yung negosyo nila, parang ganun po siguro, Madam Chair.
Opo. So, involved po ba sila sa operasyon ng Lucky South ninety-nine? Kaya sila nag-check ng building?
Hindi ko lang po alam, Madam Chair.
Opo. Sige po. Um, yung uh, sa Lucky South ninety-nine po, kayo po ay treasurer ng Lucky South ninety-nine.
Hindi po.
Um, ano po ang official designation niyo? Wala po ba kayong official na designation doon?
Yung corporate secretary po, kaso papers only.
Opo.
Kindly wrap up, uh, Congresswoman Suansing.
Opo. Opo. Um, ito pong mga, kasi po yung Lucky South ninety-nine, meron pong mga utilities na binabayaran tulad po ng tubig at kuryente. Um, nakikita niyo po ba yon kapag merong mga gano'n na pinaprocess, yung mga dumadating po ng mga bill?
Hindi po, Madam Chair.
So, hindi niyo po nakikita.
Hindi po.
Um, hindi niyo din po alam kung ano yung billing address ng Lucky South ninety-nine. O na, alam niyo po ba?
Billing address po.
Opo. Kapag meron pong...
Yung address lang po yung alam ko, pero yung billing address na ginagamit po nila, hindi po.
So, hindi po kayo involved doon sa pagbabayad ng utilities, tubig at kuryente?
Hindi po.
Okay. Sige po. Um, huling tanong na lang, Mister Chair. Um, nabanggit po sa mga nakaraang hearing na kayo po ay uh, shareholder at officer ng Fujian Shen Amoy at Lucky South ninety-nine. Tama po ba?
Yes po, Madam Chair.
Um, mal, a, mal, alam niyo po ba kung magkano po yung equivalent ng value ng inyong shares na hinahawakan sa Fujian Shen Amoy at sa Lucky South ninety-nine?
Sa totoo niyan, Madam Chair, hindi ko po talaga siya matandaan.
Opo. Hindi niyo po natatandaan o hindi niyo po alam?
Hindi ko po alam.
Opo. Kasi, um, Mister Chair, mahalaga po yung katanungan natin na ito kasi po sa, uh, sa estimate po ang value po ng shares na hawak ninyo sa Fujian Shen Amoy ay naglalaro sa one point five million pesos at sa Lucky South ninety-nine naman po, ilang milyon din po, ah, higit po sa isang milyon. Ah, ngayon po, kung nakapangalan po sa inyo yung shares na iyon, ah, sinasabi niyo po ba dahil hindi niyo po alam kung magkano, hindi po kayo yung actual na nagpasok ng pera para po makuha yung shares na ito?
Wala po talaga akong idea dun sa ah, amoy. Um, amoy?
Last question, uh,
Wala po.
Opo.
Congresswoman Suansing.
So, yes, Mister Chair, thank you. So, ang huling tanong ko po, wala po kayong pinasok na pera?
Wala po. Dahil wala po ako.
Kahit po nakalagay kayo bilang shareholder dito po sa dalawang kumpanya na ito.
Yes po, Madam Chair.
Okay. Yun lang po, Mister Chair.
Mister Chair.
Um, ta- yun lang po yung aking mga katanungan, Mister Chair.
Salam.
Yung iba po sa aking mga katanungan para po kay Miz Cassie Ong, pero dahil po sa um, kasalukuyang sitwasyon po, um, I will reserve it for the other hearings po.
Mister Chairman. Okay, sige. Thank you, Congresswoman Suansing.
Thank you.
Uh,